Mula po nang matikman ko itong ulam na to, bigay ng kapitbahay kong si Ading. Eh tuwing ako'y nakakaisip magluto ng mga may sabaw na gulay na simpleng-simple, tapos eh yung mga katitikat natirang mga pira-pirasong gulay sa refrigerator na pinagsasama-sama ko, ito po ang aking pinupuntahan at laging ginagawa. Naku po, napakasarap. 4 na tasa po ng tubig at masabaw ang ulam natin. Pakukuluin po natin yan. Kumukulo na. Una nating ilagay itong ating bagoong balayan. Isang malaking sibuyas po ang ilalagay natin. Isunod na po natin ang isang malaking kamatis at lagyan po natin ng pinitpit na bawang. Pagkatapos po eh pamintang durog. O ito po'y shrimp cube at wala akong hibi eh. Wag nang kikibo ha, no bashing. At yun eh kung gusto nyo lamang. Haluin po natin yan at hayaan natin kumulo sandali. Takpan po natin, hayaan natin kumulo. Pagkatapos po ng 3 minuto, ilagay na po natin yung matitigas na gulay muna. Unahin po natin ang kalabasa. Pagkatapos pong ilagay ang kalabasa, isama na po natin ang ating ampalaya. Hinugasan ko lang po ito ha, wala nang mga asin-asin pang ilalagay. At kinakailangan naman eh, makuha natin yung nutrition ng ampalaya. Mapait naman talaga ang ampalaya, di ba? Tsaka po natin isunod tong sitaw. Mahal din po ang sitaw din sa lugar ko. Haluin natin ng konti yan. Idagdag na rin natin tong ating pritong tilapia. Pinrito ko po to. Dalawang medyo medium size na tilapia. Tapos, hinati ko sa gitna. Ilagay na rin natin. O takpan po muna natin. Hayaan natin kumulot pagkatapos ng 3 minuto. Nakikita nyo ba yan? Parang ang sarap-sarap. Ano po? Tanggalin po muna natin tong ating piniritong tilapia at baka po maduro. O ilagay na po natin ang ating talong. Tama po ba ginagawa kong paghiwa ng talong? Ito po ang dinengdeng cut na natutunan ko sa mga Ilocano nating kaibigan kay Adeng. Ilagay na po natin ang ating okra. Parang mali ang pagkakahiwa ko ng okra, ano, sa tingin nyo? <laughs> Ilagay na po natin ang patola. Maliit lang po itong patola at mahal din ang patola. Takpan po natin at pakuluin natin. Patayin natin. Narinig niyo po ba yun? 2 minutes. Tikman muna natin. Naku po, mahabagin. Ang sarap. Lagay na natin yung ating talbos ng kamote. Idiin nyo na po dun sa kumukulong sabaw para maluto agad yung kamote. Madaling maluto yan, ha? Kaya panghuli. O ngayon, malunggay leaves. Napakamasustansya. Huwag nyo namang i-overcook yung inyong vegetables, ha? Sayang ang nutrients kapag ka in-overcook nyo. May sili ba kayo? Maglagay tayo ng siling panigang. Yan. O, ilalagay ko na po itong pritong isda. Ulit. Manang, pakitawag nga si Adeng at mabigyan itong dinindeng. Tuwang-tuwa na naman ang mga seniors, mga kaibigan. Ulaman natin ito ng lumpiang gulay. Takpan na natin. Patayin yung apoy. Tapos, kain na na. Ito yung ipinresent ko sa inyo. Maglalagay lang po ako ng konti. Ang anghang ng suka. Asim. Gusto nyo ba dumaan dito sa bahay? Ipagtitira ko kayo. Ito po ang aking dinindeng, mga kaibigan. Init pa, oh. Itago.